Napakapit, puta.
Basahin mo ng bulak. Basahin mo ng bulak.
Binabasa yan pag ano.
Oo, basahin mo ng bulak.
Hindi yan kakatas, Lai.
Hawakan.
Hindi naman na.
Ba't mo hawakan? Ganyan, oh.
Kakatas ba to?
Oo, oo.
Okay na yan, hawakan mo lang. Huwag mong ipatuluin. Basahin mo lang siya yung ano.
Basahin mo lang. Yan. Yung parang ano, nagkaganito lang. Sakit? Sakit?
Bakit?
Da.
Ha?
Sakit? Magsabi ka kung masakit ha.
Ay, ba, ay bara lang ilong ko.
<laughs>
Nagbara lang daw yung ilong mo.
Huwag ka na kasi magsalita. Ma mano, basahin mo pa.
May tama rin pala siya dito.
Puso. Masakit?
Sakit mo?
Taas ng kamay pag masakit. Ay,
Ang dami nga.
kaya ba?
Ano yung kailangan?
Oo nga, ito basa.
Basa din yung bulak ilalagay?
Pero hindi ba hindi ba hindi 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 ba hindi na ako pinipiga ng konti yun.
Wait lang. Harap.
Oo.
Pipigay mo konti dyan sa ano.
Huwag na, hindi. Hayaan mo na yan. Huwag mo nang lagyan. Kasi lagyan mo ng gasa.
Tuyo eh.
Tama na yan.
Hindi.
Ay, ang kulit eh. Kasi magbabasa yan.
Para mo na.
Tapos lagyan mo ng maraming gasa. Gasa. Ano yan? Doble mo yan.
May, may ano yan dyan, may nakatapal pa yan dyan, te.
Yung ano?
Ayan, bulak, may, may, may ano, bulak lang.
Ito yan yun eh. Ito yun eh.
Ayan ba yan?
Oo.
Oo.
Ito yun, oh, tinanggal natin, oh.
Ah.
Oo.
Ayan.
Ano ba yan? Gasa tawag dyan.
Hindi, ito, ito, ito.
Oo nga, gasa nga yan.
Gasa nga yan. Lalagyan mo pa nga yan.
Pinapasok dun yun sa butas, oh.
Wag.
Kaya nga, kakapalan mo tas lalagyan mo pa ng isang gasa. Yan. Li- kapalan mo yan maliit na ganito. Tapos lagyan mo ng gasa. Ano mo siya? Ay, ano, huwag mo na.
Huwag ka may maingay.
Ano ba yan? Nakakainis naman to.
<clears throat> Ayun, uh, mga bukbok, no.
Huwag na. Lagyan mo na.
Uh, nakita nyo naman yung tama ni Edmond. Ayun, oh, isa doon. Isa dito. Oh, bali, dalawang butas pala yun, mga bukbok, no.
Huwag na.
Nakita nyo naman dun sa ano.
Uy. Huwag na, uy.
Uy, baka maano pa yan. Tama na, malalim. Uy, wag na malalim.
Ang malalim.
Mala Bahala kayo dyan.
Okay, kasi okay na yan. <laughs> Takot pala to si. <laughs> Ayun o. Uh, tinatanggal yung ano mga bukbok no, para malinisan at mapalitan ng uh, panibagong ano. Kailan yung huling linis mo?
Nung isang araw pa.
Nung isang araw pa? Eh, tuwing, tuwing kailan ba nililinis yan?
Nakadikit kaya.
Ha?
Nakadikit.
Kalimutan ko na eh.
Saan nakadikit?
Dumidikit sa laman.
Masakit?
Aray ka pag masakit ah.
Hmm.
Sakit man?
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Yan, dalawang ayun, dalawang butas yan mga bukbok, no? Isa, dalawa. Sakit? Ha? Hindi.
Ay.
Bigat eh.
Sakit? Sakit? Dalawang tama dito. Yan, dalawang tama dito. Dalawang din doon sa gilid.
Wala, konti na lang. Ayun, tanggal na.
Nasa ulo mag-type.
Hmm.
Oh.
Yan o, dalawa.
Ba? Huwag yun ang galawin yung ano ah, yung mahaba.
Okay yan, wala namang problema yan.
Maki, dahan-dahan na. Dalawa pala.
Dalawa nga. Dalawa din dito, dalawa din doon.
Apat.
Pero kung lumabas sa kabila yan, wasak yung kabila.
Hmm.
Buti nga man, di lumabas. Diba, binaril ka dito. Pag lumabas yan dyan, mas malaki yung labas kaysa rin sa pagpasok.
Ayan oh, maliwanag yan mga bukbok, no. At uh, yun yung sinasabi ni Ben na kunwari lang daw, no, para daw kawaan kami. Pero nakita nyo naman yan mga bukbok, no, sariwang sariwa yung sugat, ayan, no. Kaya ito, uh, bago ka magsalita Ben, no, uh, tumulong ka na lang siguro kung gusto mo.
Tumulong ka na lang. Huwag ka, huwag ka na mag, ano.
Oo. Kasi yan, talagang hindi yan nag, ano, hindi yan nagsisinungaling yung ano na yan. So dapat eh, ikaw, di ba? Imbis na tumulong ka, manawagan ka, dahil content mo din naman sila eh.
Hmm.
Di ba? Eh sana manawagan ka na tulong, hindi yung mananawagan ka na wag paniwalaan kasi hindi totoo.
Hmm.
Ano bang uh, utak ang mayroon ka? Uh, baka may malaki na talaga ang sayad mo, no? <laughs> Ayan, oh, nakitang kita yan, oh. Oh. Di ba? Oh, ayan si Edmond, oh. Oh, hindi ba yan totoo? Ah, uh, yan. Talagang mahaba-habang proseso pa yan mga bukbok, no? Yung ano ni Edmond.
Pag, yung galingan.
Nasaan yung ganito manipis na binigay ko?
<clears throat> Eh, mahabang proseso pa yan mga kabukbok, no?
Ah, dito na, ayun, nasa kabila.
Saan?
Yung ganyan.
Ito nga, oh.
Mahabang proseso pa yung pagpapagaling nila kasi
Hindi yan yun. May pinagsagamit akong bago.
Hindi ko alam.
sariwang-sariwa pa yung sugat talaga nila. At uh, yun lang nga mga bukbok, no. Ito siguro hindi ko napapakita. Pero talagang nakapakita ko naman sa nakaraang vlog na, 'di ba, doon sa unang vlog na nakita niyo yung tahi. Kaya yan mga bukbok, no, ito na nililinis lang at uh, pinapakita lang din natin. Uh, kasi may mga tao talaga na nagsasabi na hindi totoo. Pero nagkakamali sila mga bukbok, no. At uh, talagang tuwang-tuwa pa. Eh, yung ako nga mga bukbok, nung na-hospital ako, eh tuwang-tuwa ditong bin na to eh, na na-hospital ako eh, no. Kaya ito siguro, uh, ito na naman pattern. <laughs> Pattern daw kuno. Pero ito nga, eh, nangyari kila Edmond, hindi rin siya naniwala at uh, tumatawa pa siya mga bukbok, no. At uh, yun ang hindi ko maintindihan sa kanya, eh kung bakit ganun siya, di ba?
Nilalagyan ba ng betadine to ng doktor?
Pero naintindihan naman natin kasi siyempre mga bukbok, eh nakakapagsabi yung tao ng ganyan kasi gawain niya kasi.
Hindi. Lahat na yun.
Yung gawain niya kasi yung sinasabi niyang uh, wag paniwalaan, uh, wag daw uh, yung mga sponsor daw.
Huwag nabuksan to mahaba.
Yung, ha?
Yata kita eh. Yeah.
Bakit? Okay yan. Okay lang. Ah, mga bukbok, yung sponsor daw, ah, wag daw maniwala kasi hindi daw totoo, thumbnail lang daw. Loko-loko. Mananawagan ka ng ganun. Eh, hindi, hindi, ano eh, kami hindi katulad sa'yo na puro kasinungalingan lang din yung nangyayari sa bunganga mo. Di ba? Ayan o, nakita mo naman yan. Klarong-klaro yan o. Butas yan. <laughs> Ayun ha, mga bukbok no.
Hindi natin gagalawin nito.
Uh, pasensya na kayo kasi siyempre hindi ko kailangan talagang iwasan yung mga ganyang mga bagay no.
Medyo
Kailangan natin sagutin kasi nga eh yung paratang yun niya eh hindi totoo. Ito yung binibidyo namin is totoo mga bukbok no. Tsaka sino bang nagbibiro sa kalagayan nila Edmond at ni Alan? Di ba? Yun ba yung uh, kailangan nung, kailangan mong ipaintindi sa kanila, Ben, na nagbibiro lang kami para makakuha ng ano, pera? Eh, Diyos ko, nakita mo naman yan, no?
hindi natin gawa niyan.
Uh, hindi natin gawain yun. Gawain mo siguro yun. Kaya ganyan ka magsalita sa ano, imbis na tumulong ka, manawagan ka na kailangan ng tulong nila Edmond, kailangan ng tulong nila Alan, kasi ito sila, ganyan. Hindi yung hindi ka maniniwala.
Sisiraan mo pa.
Sinisiraan mo pa kami, Diyos ko. Ano ka ba, Ben? Eh kung may, siguro kung nasa tamang pag-iisip ka, eh siguro eh magagawa mo yung tama ang uh, tamang gawain. Pero kung wala kang sa katinuan, eh magagawa mo yung bagay na yun. <laughs> Mananawagan ka, wag tulungan kasi nga hindi daw totoo. Ano ka ba? Ay nako, Diyos ko, mio, corazon. Ayun lang mga bukbok no.
Hindi natin gagalawin tat.
Uh, nililinis lang yung ano.
Medyo delikado yung kabila eh.
Alin?
Hindi natin gagalawin.
Oo, wag na muna siguro.
Hindi tayo expert sa
Oo, hindi yan, hindi tayo expert sa ano mga bukbok no, sa paglilinis. Kailangan siguro natin ng expert siguro ang maglilinis kasi nakakatakot eh.
expert. Mm.
Open kasi siya. Okay, uh, mga bukbok no, yun lang naman yung gusto kong uh, linawin. Uh, laman na ito ng vlog natin kasi nga eh nakita niya naman yung totoong sitwasyon ni ni Alan at ni Edmond na totoo. Hindi yung paratang nung isang Ben na yan na wala namang ginawa kundi magpaawa epek. Di ba? <clears throat> Hindi kami nagtatabnil ng hindi totoong larawan, kung hindi totoong nangyayari.
Ah, hindi pala to.
Di ba?
Nakatay na pala eh.
Sa'yo na yan.
Tahi yan.
Sa'yo.
Hindi pala nakatakip eh.
Oh, pero ito tama din to. Ito tama to.
May tama yan dyan.
Ito tahi yan. Ito tama to. Para sa din yan dyan.
Oo.
Madali na to. Tingnan natin.
Uh, makikita natin kung ilang tama yan.
Oh, hindi na masakit eh. May tahi lang eh.
Oh, may tahi na yan, hindi yan buka.
Dito may tama yan dito.
Opera talaga yan, biniak kong tiyan yan eh.
Online din to.
Ito siguro may tama din yan.
Nakapalo ako sa ano kanila. Sa anong pasok
Silipin lang natin guys.
Ayan oh.
Pakita mo.
Mahaba yan.
Ito tama yan dyan.
Oh. Diba? Hmm. Tapos yan. Diba? Parang stapler no.
Stapler eh.
Bakal ata no.
Bakal eh. Ah, stainless.
Stainless, oh, bakal.
Stainless yan. Stainless.
Stainless na bakal no. Yun lang. Yun lang, uh, mga bukbok no. Uh, abangan natin yung mga bukbok, yung paggaling nila ni Edmond tsaka ni Alan no.
Hindi natin gagalawin to.
Okay.
Oo, galawin na.
Hindi na, hindi na.
Hindi na.
Wag na, masakit ba?
Masakit eh.
Uh, anong mas masakit pagka iniwan ka ng syota mo?
Balik natin.
Mas masakit yan?
Mas masakit. Masakit to.
Mas masakit ah.
<laughs>
<laughs> Kasi wala naman bandurugo yun no. <laughs> Ito, ito talaga, dugo talaga.
Ano lang yun eh.
Okay, uh, mga bukbok no.
Ito physical to.
Ah, uh, yun lang uh, mga bukbok. Uh, nakita nyo naman. Uh, totoo naman yung nangyayari. Uh, kaya ikaw Ben, magpagaling ka sa mental. <laughs> Diyos ko.
Lagyan natin dito pag ganun.
No, hindi naman pwedeng ano yun Ben.
Oh, hindi na.
Hindi pwedeng sabihin mo yun kung totoong ano ka. Mananawagan ka, huwag maniwala. Eh, Diyos ko, hindi, hindi kami nagsasabi ng kasinungalingan. No, hindi kami naglalabas ng kasinungalingan. Ikaw tong nagsasabi na huwag paniwalaan, ibig sabihin, gawain mo yun. O, di ba? Um, yun lang, uh, mga bukbok no. Wala akong intention dito na maka ano, sinagot ko lang yung ano nung isa. Kasi sobrang ano naman, uh, sobrang hindi naman gawain ng tamang tao yun. Oo. Grabe. Um, bahala na. <laughs> Yun lang uh, mga bukbok no. At uh, sana sa mga panood nito mga bukbok, uulitin ko ulit, kung sino man ang gustong tumulong na pinansyal kila Alan at Edmond, bukas po ang aming messenger uh, sa uh, contact namin. Kung sino man ang gustong tumulong, uh, kontakin nyo lang po kami. At uh, maraming maraming salamat mga bukbok. Adios. I love you all. Bye.